Hello! Ngayon, ito na yung araw na pupunta kami sa Gulf of Mexico. At para makapunta kami doon sa aming barko, kailangan namin sumakay ng helicopter. At syempre, kasama natin si Idol, Mayor Matatag. Nya kay ignorante man ta, tanaw-tanaw dayon ta sa view, bahala kabuhi na na ang tiyan dira. Then, pag abot namo dito sa platform, trabaho na din ta diretso kay mao may atong gianhi diri. Night shift day ko na-assign, mao nang kami ang in charge sa midnight snacks o sa breakfast. Mao ni siya ang akong pinakauna nga entry og syempre matik na garnish garnish dayon ta para igat kayo tanawon ba. Hot preparation ako na-assign kaya ako ang in charge gumawa ng mga oatmeal, grits, pancake at itlog. Bali, apat kami sa night shift, kasama namin si Kuya Mike at siya ang in charge sa cold prep. Siya tagahiwa ng mga prutas at gagawa din siya ng mga salad. Si Brother Herson naman, siya yung lead cook namin at siya ang in charge sa mga ulam. Kaya ang sasarap ng mga pagkain namin lagi, solve na solve ka talaga. At syempre, hindi mawawala yung master baker natin sa barko. Siya yung in charge sa mga tinapay, cakes at kahit anong dessert pa yan, kayang-kaya niyang gawin. After namin ma-prepare ng lahat ng pagkain, i-check na ng aming campus kung pwede na iserve para sa mga client. Syempre, approve tayo dyan! At gusto ko lang din magpasalamat sa aming kasamang mga steward na sobrang napakasipag at napakabait.
Idol! Yon! Out na kami, pare.
Kamusta?
Ayos lang, tol.
Kamusta duty?
Ayos, masarap. Masaya. Galawang matatag. <laughs> Ha? Galawang.
Lagi si Luya.
Alright.
Okay niya. Abangan niyo yung mga video namin. Alright! Approved!
Alright.